Yan, hello sa inyo lahat mga bossing, no, meron naman tayong video na i-share about sa Honda Civic problem na to na blinking drive. So, naka-ignition on pa lang, nagbi-blink na yung drive niya. So, marami kasing pwede maging dahilan nito kaya nagbi-blink yung drive niya. Pwedeng electrical issue, transmission, modules, at iba pa. Kaya ngayon ay i-scan natin para malaman natin kung ano yung code na lalabas. Gamit ko ngayon is yung Autel na Maxi Pro MP808 yata to. Okay, so nagbi-blink pa rin yung drive niya. Tapos, iscan muna natin para malaman natin kung ano yung problema. Read codes. Shift solenoid valve A. So, kailangan kapag gaganito lumabas, pwede nyo Google search. Ito yung code P0753. So, marami kasing solenoid itong Honda Civic kaya hindi natin alam kung nasaan. Pero mas maganda kung hindi nyo kabisado, mag-google na lang kayo para malaman nyo kung nasaan nakaposition. Punta tayo sa labas kasi alam ko na kung nasaan nakalagay yon. Dalawang solenoid yun, A and B. Magkatabi lang. Okay, punta tayo sa labas. O, ayan o. Ito yung shift solenoid A and B. Ito, pressure control solenoid yata to. Pero alam ko, ito yung may problema dyan. Alin man dyan. So, para ma-testing natin, tanggalin natin tong socket. Tapos, gamit tayo ng probe. Pwede rin multitester. Pwede natin continuity test kung may resistance. Kung wala, may problema sa solenoid. Tapos, pwede rin natin irekta yan. Lagay natin sa ground. Saan ba magandang ground dito? Pwede na siguro dito. Mas malapit. Malapit yan. Ito, ground. Yan, ground. Ground. Dapat meron tong resistance. May 13. Tapos sa kabila, meron din. May resistance naman siya. 5.3. Tapos, subukan natin rektahin. <clears throat> Dapat meron tong contact. Ito meron naman. Meron. Ito wala. Ito, wala to.
Wala. So kapag pinalitan natin yan, syempre dalawa na. Kaya walang contact. Kahit rekta natin, di yan pipitik. <clears throat> Positive. Kahit rekta natin, di yan gagana. Dito naman, pipitik yan kasi may continuity. <clears throat> Buka natin. Ayan. Ayan, pumipitik oh. Kabila. Dahil walang continuity yan, walang tunog. Wala. <clears throat> So, papalitan natin to mga boss. Tapos testing natin kung gagana na. Uy! Ito na yung surplus. Sige pa. Saksak. Yun. Isali na tayo ng oil. Fluid. Okay, try natin. Ayun, bali nakabit na natin yung solenoid. Isang set kasi yan pagka nagka-problema eh. Dalawang piraso na yun. Tapos, ayun, after natin na may drain yung langis at mapalitan ng solenoid, dapat ibalik naman natin yung langis. Or di kaya, lagyan nyo ng panibagong fluid. Okay? So, scan natin, tingnan natin kung nagbe-blink pa, no? Kasi dapat wala na yan. Ayun, nawala. Remind me. Oh, wala nang blinking D. Back na natin to. Tapos, delete. Erase code. Tapos, kailangan hindi na siya bumalik. Pag bumalik, may problema pa. Kapag nagkakaroon kasi ng check engine o mga blinking drive, hindi naman nakukuha sa reset yan eh. Minsan, siguro, mga 70% mawawala yung code, pero babalik pa rin yan. Lumilitaw kasi yung mga ganyan, blinking D o mga check engine, kapag may problema yung system.
Kaya dapat pagawa natin. Hindi tayo magki-clear lang porket may scanner tayo, i-clear na lang natin. Wala tayong gagawin. Wala mangyari dun. Off. On. Okay. Read codes. Wala nang codes. Tingnan natin, start natin kung under ba to. May problema pa kasi makina nito eh. Wala nang gas. Hindi na makaakyat. Na, wala na siyang blinking drive. Road test na lang yan mga bossing. Kapag lumitaw pa rin, yun, check nyo ulit. Baka may problema pa sa electrical. Kapag halimbawa kasi blinking drive mga boss, pwedeng ECU, pwedeng solenoid, pwedeng electrical, pwedeng sa transmission, barado, hindi nakakapasok na maayos yung fluid. Ayan, maraming pwedeng maging dahilan ng blinking drive. Okay. Kaya, much better kapag ka nag-blink drive, pascan nyo muna para malaman nyo kung solenoid ba, electrical. Marami kasi. Okay? So, yun lang mga boss. Shinare ko lang sa inyo yung problema na itong Honda Civic. At saka magkaroon rin ngayon ng konting idea kapag nangyari sa inyo to na blinking drive. Okay? Maraming maraming salamat.